Buenas tardes, damas y caballeros. Mukhang uh, naging totoo yung predictions natin kanina na uh, hindi sasama ang Iglesia ni Cristo sa mga panawagan, ha? Sa mga panawagan na na sit down or uh, or uh, uh, Occupy EDSA uh, itong uh, Iglesia ni Cristo, ha? Kasi ngayon habang uh, habang uh, nag uh, nagpapa-interview sila o nagpaprograma sila Mike Defensor at si uh, Attorney Bondoc dyan sa EDSA, kitang-kita sa likod nila na walang tao. And it's already four o'clock. Di ba sabi ni Jeffrey Celis, four o'clock, papunta na tayo lahat sa EDSA at doon tayo mag-sit down EDSA. Ibig sabihin na uh, kuwan natin na uh, occupy natin yung EDSA, umupo tayo sa both, both lanes ng EDSA at hindi tayo aalis hanggat hindi na hindi nag-resign si President Bongbong Marcos. Kaya pala, kasi supposedly may rally dyan eh. Pero ongoing ang rally eh. May mga speakers ng Iglesia ni Cristo. Ongoing ang rally. Ha? Pero walang tao sa EDSA. Kaya pala nanawagan sila ng uh, mga tao. Binago nila yung plano. Kasi yung original plan ng Iglesia ni Cristo, magsimula ang mga programa, magsalita ng ang mga I N C speakers, ha? Alas simula alas kwatro. Pero ang inanunsyo ni ni Jeffrey Celis, at na-play natin yun kanila, ang anunsyo ni Jeffrey Celis ay uh, taro, tayo na alas kwatro, alis na kayo, dalhin nyo yung mga damit nyo, mag-overnight tayo, hindi tayo uh, doon mag-occupy EDSA tayo, hindi tayo uuwi hanggat hindi mag-resign si President Bongbong Marcos. Pero kung makita nyo to, nilalangaw, nilangaw, halos walang tao.
Ha, yung entablado. Diyan sa EDSA, sila, sila Mike lang at saka mga langaw. Ang daming langaw. Pati mga daga, mga surot siguro, nakasama na rin. Saan ang tao? Dito. <laughs> Dito. Saan ang gusto nila? Ang ito, dalhin dito. <laughs> Pero hindi nangyari yan. Alas kwatro na. Nagsimula ng programa. Nagsimula ng programa ng I N C. At siguro, abot itong alas sais, alas siyete, ganun. Pero uh, walang tao sa EDSA. At ito nga, kahit ito, may problema rin. Kasi kahit ito, ha, inanunsyo nila three hundred sa first day, uh, three hundred sa second day, at one million na by the third day or Tuesday. Eh ito, nakabuo lang nga sila forty to, forty to fifty thousand. So, mas maliit din. Ibig sabihin, ibig sabihin, kahit mga Iglesia ni Cristo, kahit mga, mga supposedly masunurin na Iglesia ni Cristo, natauhan na rin na pareho lang kayo magnanakaw. Ah, sinasabi nyo, magnanakaw sila Romualdez at sila Zaldy Co at si President Marcos, kayo rin magnanakaw. Pareho na kayo. Sa tingin nyo ba, hindi, hindi naapektuhan yung mga Iglesia ni Cristo sa nakatira sa Bulacan? Anong nararamdaman ng mga yan? Eh, alam nila doon pa pala sa panahon ni Duterte, binaboy na ang budget. So ngayon, alam na nila. So pupunta pa ba sa rally yan? Hindi na. Kasi pati sila, tingin nila sa sarili nila ay biktima rin sila. Biktima rin. So ang masakit pa, meron rin report sa D Z B B, ipe-play na lang natin yung audio kasi uh, medyo stricto itong D Z B B sa copyright. Uh, uh, na-kick out daw, sabi <laughs> sa D Z B B. Na-kick out, na-kick out yung mga yung mga D D S doon sa rally ng ng uh, ng uh, ng Iglesia ni Cristo. Na-kick out sila kaya napilitan sila pumunta sa Mendiola. So nagkahati-hati na. I N C sa Luneta, D D S sa Mendiola, D D S sa EDSA na parehong nilangaw. <laughs> Ayan na. First day pa lang, nagkahati-hati na sila. First day pa lang, nagkalaglagan na sila. Ang Iglesia ni Cristo rin, araw magpagamit sa, sa, sa kanila. Ha, sinabi na natin kaninang umaga, susunod kaya ang Iglesia ni Cristo kasi pwede masaktan sila. Siyempre, hindi papayagan yung pulis na, na haharangan nila yung mga sasakyan sa EDSA at mag-uupo sila sa gitna ng EDSA for three days, four days, five days. Hindi, uh, alam ng, alam ng mga pulis, babagsak na yan sa people power, ganyan. So, hindi, hindi papayagan yan. So, Uh, sa tingin nyo kung si si Manalo, uh, uh, will he put uh, his uh, his followers in harm's way? Siyempre ayaw rin niya na masaktan ng ganon. Baka baka aalis pa yan sa <laughs> Iglesia ni Cristo. Baka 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 ma, maubusan siya ng miyembro ganyan kung oorderan niya yan na mag-occupy EDSA. So yan, langaw, langaw ang uh, ang napala nila Mike Defensor. Umaasa pa sila dito sa program nila thirty minutes ago, umaasa pa sila. Hinihintay pa nila o mga one hour ago, hinihintay pa nila dumating ang mga ito doon. Pero oh, tuloy-tuloy ang rally oh. Tuloy-tuloy ang rally oh. Nag-i-speech pa oh. Oh. Oh, andyan sila oh, andyan sila. Paano na yan? Sino na sa EDSA? Mga langaw. Oh, eto na. Mga mga nag, uh, nagsasalita sa langaw.
Ano asa natin ngayong hapon?
Well, of course, uh, this is obviously in uh, connection with the I N C rally at Luneta, Quirino. And uh, ito po ay, uh, sabihin na natin the secular side, no, of that rally kasi
Dali. Dali.
uh, J I L, I N C.
Yes. Hindi, tsaka iba-ibang grupo na rin.
At iba-ibang grupo. In fact, former military, sir. That's no secret. That's been declared also.
Yes, the U P I are composed of former military officials.
Yes, yes.
And nandito sa sila niya bilhin.
Dali ah. Hindi ko pala na-on yung uh, speaker. Dali. Mamaya, ipe-play natin yan sa big screen ha. Uh, ngayon lang kasi uh, uh, ipe-play muna natin itong langaw. Para naman big, para pa, bigyan naman natin pansin ang langaw sa EDSA. Ito muna. Ano ba yan? Hindi ko pala na-on yung volume.
Quirino. And uh, ito po ay, uh, sabihin na natin the secular side, no, of that rally kasi that is obviously a prayer and religious uh, rally.
Ano asahan natin ngayong hapon?
Well, of course, uh, this is obviously in uh, connection with the I N C rally at Luneta, Quirino.
Yes.
And uh, ito po ay, uh, sabihin na natin the secular side, no, of that rally kasi that is obviously a prayer and religious uh, rally, no.
Yes.
Pero uh, ironically, nandito rin po yung other religious denominations, no. Uh, K O J C, uh, J I L, I N C.
Yes. Hindi, tsaka iba-ibang grupo na rin ang nandito.
At iba-ibang grupo. In fact, former military, sir. That's no secret. That's been declared also.
Yes, si U P I are composed of former military officials.
Yes, yes.
And nandito sila yung nag-lead. Actually, ako din, no, bagamat in-interview ko si Attorney Jimmy, kasama rin ako dito sa nakikiisa.
Well, of course, of course.
Kaya, Attorney Jimmy, anong tingin mo dito sa mga recent na mga developments sa issue nitong uh, graft and corruption?
I'm, I'm just as appalled as everyone, no? Um, I mean, uh, ang masakit po dito kasi some of the revelations have been open secrets, no, for a long time.
Yes.
Pero because of the power of uh, slanting ng, ng some media entities, nabe-blur yung issues,
Oo.
Okay, i- i-forward
parang riling up.
O, para intindihin yung ating mga kababayan.
natin.
Um, mga kababayan, it's very hard for you to believe siguro someone like me, I have been partisan for a long time, but this is a, not a partisan event. This is open to the public if you want to express uh, your, your concerns about our government. Tsaka pwede naman po kayo makiisa at tingnan ninyo kung palagay nyo ba, hindi, walang kwenta to, umuwi po kayo. Pero kung palagay nyo po, this is a, a real uh, open and public discussion about our current affairs, I suggest you join us because I have a feeling that uh, history is uh, being written as of this moment. So you're welcome, whatever color, wala pong problema yan. Pumunta po kayo dito, you will be well taken care of. We are guarded by the good police and the good uh, A F P. So welcome, come here. Let's uh, uh, change our government together.
Maraming maraming salamat, Attorney Jimmy Bondoc.
Change our government.
Nandito po kami. Ako, nandito, nag, hindi lang nag-interview, pero nakikiisa sa ating mga taong bayan dito sa laban sa korupsyon, yung ating paniniwala na kailangan talaga magbago yung ating bansa. Thank you, Attorney Jimmy. Maraming salamat.
Mabuhay kayo, sir. Sa Bilyonaryo, mabuhay kayo.
Mabuhay po kayo.
Sabi <laughs> sabi ni uh, Jimmy Bondoc, let's make uh, let's make history. Yun, history. History of Langaw. <laughs> Kitang-kita. Kitang-kita, walang tao. <laughs> Walang tao. Ito oh. <laughs> Ito siya oh. Ah, dali. Dali. Wala eh. Wala talaga. Langaw talaga. Sandali. Wala na wala yung picture ko ah. Okay lang. Sige lang. So, ito naman, ipe-play naman natin yung uh, yung uh, sinasabing pag-kick uh, out ng mga ng mga uh, uh, ilan miyembro ng uh, ng uh, D D S. Ha? Uh, pero nasa kuha naman ito, nasa nasa Facebook, hindi naman ito YouTube, baka okay lang ito. Wala naman tayo wala naman tayo intention to copyright. Baka sabihin nyo, ini Inimbento lang natin uh, itong news ng uh, ng uh, D C M M. Sandali. Uh, uh, baka kung sa Facebook hindi naman na uh, masyadong delikado mga copyright tayo, no? Kung sa Facebook kasi very relevant ito. Imagine na kick out sila. Eh, akala ko ba sama-sama kayo? Bakit kayo na kick out? <laughs> Ah? Ah, okay. Bakit ito? Log in pa. Dali ah. Play natin to. Uy. O yan. T C B B. Ay, hindi ko talaga mahanap. Dali ah. Ah, subukan na lang natin i-play dito sa kwan, sa audio. Ukol dito. Ah, ala eh. Hindi ko makita talaga. Yung na-kick out sila. O yun, ito na ata. Duterte hindi Dut, uh, tit- ang title dito sa sa kwan, sa news nila, Duterte supporters hindi pinayagan sumama sa rally ng Iglesia ni Cristo sa Luneta Park. Kaya nagdesisyon na lang silang magtungo sa Liwasang Bonifacio para magsagawa ng programa. Ha? O yan. <laughs> Parang si Jeffrey Celiz yung nakita ko doon. <laughs> Kawawa naman kayo. Eh kung ganyan naman, in fairness, okay pala itong uh, Iglesia ni Cristo <laughs> na ayaw sila magpagamit sa mga sa mga magnanakaw. Kasi ito naman si Jeffrey Celiz, uh, na-vlog na natin yung history nito. Hindi naman ito naging membro ng uh, ng N P A, kundi uh, naging bata talaga ito, yung sa operator daw ito nung Odicta couple, yung yung mag-asawa na nasa na kontrolado yung drug uh, drug uh, supply sa drug trade, illegal drug trade sa Iloilo, at uh, pinatay nga ito eh. Paalis na sana sila papunta sa ibang isla para takasan yung mga pulis, pero pinatay pa rin sila. Si Jeffrey Celiz, after pinatay yung Odicta couple, nagtago si Jeffrey Celiz. Pagkatapos nung uh, nung uh, napilitan na, nahuli na siya ng ng A F P, yun, doon na sila under the Duterte administration, doon sila na sila na nag-imbento yung mga istorya na galing daw siya sa N P A, pagkatapos alam daw niya kung anong mga operasyon ng N P A, in-expose daw niya yung operasyon ng N P A. So, <laughs> paano, paano maging uh, ma- mapaniwalaan yung mga taga-Iglesia ni Cristo sa ganyang klaseng tao? Kaya no wonder na kick out. Ha? <laughs> Pinagbigyan lang siya gumawa ng anunsyo kanina, pero na-kick out rin siya doon sa rally ng uh, ng uh, Iglesia ni Cristo. Ha? O, nandyan pa rin, oh. Nandyan pa rin. Tuloy-tuloy pa rin. O, saan na? Sino na ang nasa EDSA? Wala. Langaw. Langaw. Ha? Tuloy-tuloy pa rin ang rally, oh. Oh. Hindi nila, hindi nila sinunod doon sa panawagan ng mga nila, ng mga D D S na, na tumuloy sa EDSA. Oh. Ngayon, andyan pa rin sila. At thank you pala ha, sa D C B B at sa bilyonaryo dot com. <laughs> Eh, dahil andyan pa sila, eh di iyak na lang, iyak na lang ang mga ang mga sila Mike Defensor at saka sila ngayon, at least meron magkaroon sila ng wake-up call na sinusuka na talaga sila ng mga tao. Galit, galit ang tao sa katiwalian. Pero hindi naman ibig sabihin suddenly nagmamahal sila kay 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 uh, Duterte. Ha? Galit sila sa corrupt. Pero hindi hero nila si Duterte, hindi hero nila si Zaldy Co. <laughs> Alam nila lahat ito magnanakaw rin. At, at nagsimula yung pagnanakaw sa Duterte administration. Doon una nagsimula mag-operate. Doon una nagsimula yumaman ng mga Discaya dahil sa sa uh, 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 D P W H, uh, uh, di, di ba sinabi nila sa video ni Julius Babao na saan po kayo nagsimula yumaman? Yung nagkakontrata kami sa D P W H na twenty seventeen and twenty seventeen, nagsimula sila ng magkakontrata sa tatay ni Bong Go na sa eight hundred million na five projects worth eight hundred million sa C L T G Construction, Christopher uh, Lawrence Tesoro Go Construction. <laughs> So doon hanggang uh, tuloy-tuloy na yung yung kwa nila, yung yung uh, uh, grasya nila hanggang umabot na ng eighty billion. eighty billion. So alam na ng mga tao yan, kaya wala na, ha? Nilangaw na kayo. Nilangaw na kayo. Sige, mag-occupy kayo EDSA. Ah, kung mga sasampu at twenty lang kayo, sasaga, sasagasaan <laughs> kayo ng mga ng mga malalaking truck dyan. Sige, sige, subukan nyo. Ah, ipara yung mga truck na yan sa buong sa sa gitna ng EDSA. Sige, I dare you kung kaya nyo gawin yan. <laughs> Ay, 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 wala, wala na to. Eh, ito naman, ito naman Iglesia ni Cristo, ha? Ah, three hundred daw, first day. Marami pa sinasabi. Oh, wag naman kayo magsalita ng uh, ng tapos. Ha? Ang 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 rally ay alas kwatro kasi nagsimula yung binilang yung mga yung mga P N P una, sixteen thousand, and then naging twenty thousand, and then naging thirty thousand, and then ang latest ata forty to fifty thousand mga an hour ago. Eh short pa rin yan doon sa three hundred na sinasabi nila. So ibig sabihin, te, uh, fifty thousand na I, na na I N C plus two hundred fifty thousand na langaw. Yun ang ibig sabihin nun. fifty thousand na I N C, two hundred fifty thousand na langaw. Kaya, kaya in total, three hundred thousand. O idagdag na natin si Ipis, si Surot, sa three hundred fifty thousand. Para mabuo lang. Para masabi lang sila, first day, umabot kami ng three hundred thousand, fifty thousand I N C, three hundred fifty thousand Ipis, Surot, Langaw, Paru-paro, lahat na. Paru-paro, yun. Yan, kumpleto na. At least uh, masabi na sila na <laughs> nabuo yung, yung three hundred thousand. Ha? So, yan. Ha? So, uh, tingnan natin kung anong official figure later on. Pero uh, short daw, short daw kaysa yung uh, expected na three hundred thousand and definitely shorter than the one million. one million na nabuo nila nung uh, nung uh, uh, anti anti uh, impeachment rally. Problema kasi dapat one day lang eh. Ginawa nyo pa three days kasi gusto nyo talaga power grab. Kasi ang target nyo talaga ay uh, ay uh, ibagsak ang Marcos administration. Sit down EDSA or Occupy EDSA. Tingnan natin after this rally, ngayon hindi pa nila sinunod yung uh, yung panawagan nila Jeffrey Celiz. Tingnan natin hanggang mamaya kung ito ba ay pupunta, magjo-join dyan sa EDSA at magsi-sit down EDSA sila or Occupy EDSA or uuwi na lang mga yan. At tingnan natin mamaya. So, so ngayon, yun lang muna ang, ang uh, feedback natin. Mamaya, pagbalik natin, nakikiusap sila sa mga yellow groups. Tulungan nyo naman kami. Andito na me, where you na, join naman kayo sa amin. After ininsulto nila yung mga yung mga uh, yung opposition, yung mga grupo ng uh, mga Liberal Party nila Leila de Lima, ah, ngayon nag, uh, naghihingi sila ng tulong, nagko-call a friend sila. Mamaya, pagbalik, yan ang iba-vlog natin. So for now, thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. And uh, happy Sunday to all, and see you in my next vlog.